So ay mga kamaster, no, uh, isang mapagpalang araw po sa isang mapagpalang Biyernes Santo sa inyong lahat at a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So uh, Ramadan Kareem sa ating mga kababayan na Muslim sa Middle East. So sa araw na ito, nandito po tayo ngayon sa Guiguinto, Bulacan, Green State North. Okay, so meron po tayo ditong refrigerator na tatak ay, alam nyo na, Samsung Digital Inverter. Okay. Ngayon, ang history nito, uh, ginawa na ito ni Sir. Ito, si Sir. Hi, Sir. Yan. Toy. Ito, ito yung bago naming ano, uh, uh, uniform. So, si Sir, isa pong legit na technician, dealer ng Daikin. Tama, Sir? Okay. So, ginawa na ho ito ni, ni Sir. Nagkaroon ng leak dun sa evaporator sa loob. Although na okay naman. Ang problema, uh, nagbi-blink siya ng nine blinks, tapos six blinks. six, tapos nine. Okay. So, hindi makuha-kuha ni Sir yung talagang pinakaugat ng problema, kaya nagpasaklolo sa atin si Sir. Ngayon, ang nangyari, nag-order sila ng uh, uh, compressor sa Facebook, sa ating mga kababayan na technician. Ito ho yun. So, ito ho yung uh, ipinalit na, eh, binili ba, binili, although hindi siya bago, second hand na, na binili nila sa Facebook sa ating mga kababayan na technician. Kaso, nung isinalpak ni Sir to doon sa, ano, dito sa control, lumalabas, three blinks yung, ano, uh, compressor. So kapag ganyan three blinks, al- alam naman natin na may problema yung compressor. Kaya yan ang uh, masakit sa ulo na nagbabagabag sa ating uh, kababayan na technician at si Sir at sa ating mga minamahal na customer. Kung ano nga ba talaga totoong sira na ito? Eh, bumili nga, bumili nga sila ng second hand na uh, compressor just to make sure na talaga may backup sila. Yung problema, pagsalpak naman three blinks. three blinks, nine blinks, tsaka six blinks. So yan ang alamin natin sa mga oras na ito kung ano nga ba talaga ang punot dulo ng uh, masakit sa ulong problema na to, mga kamaster. Okay? So ayun mga kamaster, no, uh, napagkatapos natin ma-diagnose itong uh, original na compressor, okay, then sinabay na rin ho natin itong uh, pangalawang compressor na nabili sa Facebook, okay, sa aking mga kababayan na technician. Then, simulan ho natin dito sa original na compressor. Sa U V, meron tayong nakukuhang thirteen point five ohms, U W thirteen point six ohms, at V W ay thirteen point one ohms. So nakikita nyo ang laki ho ng diferensya. Klaro? So may, may posible may problema ang ating windings. Okay, ngayon, nung chinek naman ho natin tong bagong nabili, ito naman ang ating nakuha. Sa U V, thirteen point two ohms, U W thirteen point four ohms, at V W ay thirteen point one ohms. So mababa rin. Ito, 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 ito sinasabi ko, no, na ito ay paalala lamang sa ating mga kababayan na technician, no, sa mga minamahal na customer na hindi ko naman sinabing huwag kayong bumili sa mga online. Okay? Pero kung gusto niyo kung gusto niyo talaga makasigurado Na good ang ating compressor, edi doon tayo sa bago. Hindi ko na, hindi ko naman sinabing sira ito. Okay, pero sa ating nakikitang windings, hindi ho maganda. Klaro? Kasi nga ho, ito po ay second hand lamang. Okay, hindi ho ito bago. Klaro? So ang gagawin ho natin ngayon, since na nakita na natin yung uh, uh, kondisyon ng dalawang compressor na to, parehas naman ho hindi talaga maganda ang kondisyon. So magpo-proceed ho tayo doon sa uh, ano, sa doon sa board, doon sa board at doon sa loob mga kamaster, kasi medyo talaga malala naging problema nito dahil nagkaroon ho ng leak doon sa evaporator sa bandang ibaba dahil dual uh, twin cooling ho ito. Okay, pinalitan na rin ho, pinalitan ho, pinalitan na rin ho ito ni uh, sir, yung ating kababayan technician, ng uh, copper para talaga matibay na, pangmatagalan na ho ito. Okay? So mag-proceed na ho tayo doon sa board mga kamaster.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner.
So ayun mga kamaster, no? Ito na yung pagkakataon na papaandar na natin unit. Okay, na-check na rin naman natin lahat. So almost uh, good naman yung ating mga parameters, yung mga value ng sensor, okay naman lahat. So ito yung pagkakataon na on na natin siya. Yun. Ayan. So may, mayroon ho tayo nakikitang uh, blink dito, no? Kagaya ng uh, inireklamo ng ating minamahal na si Sir. So combination niya ay six blinks and nine blinks. Bilangin ho natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six, six. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six. Okay, so alam na natin to kapag ka nine blinks and combination six blinks, dalawa lang ho yan. It's either uh, thermostat sensor and uh, thermostat controller. So susubukan ho natin na palitan siya mga kamaster kung uobra. Okay? So ayun mga kamaster, no? Ito na yung uh, thermostat controller na dala-dala natin, no? Pinalitan muna natin siya ng isang buo. Then yung nandito, hindi na natin siya tinanggal yung original niya. Although, siyempre yung dala nating parts ay original din to. Okay? So ito yung pinalit natin for the meantime para lang malaman natin kung sira nga ba yung thermostat sensor at thermostat controller. Okay, baba taas ho yan. So ito ay naka-disconnect, naka-disconnect ho ito. Okay? Yan, naka-disconnect ho yan. Yan. Okay, nakakabit na yung ating thermostat uh, controller at yung thermostat sensor. Paano rin na ho natin. Ganon din ho dito. So sineparate, ito yung dala kong uh, fan. Ganon din ho. Uh, thermostat controller, then thermostat sensor. So, paano rin natin kung uobra, kung mag uh, bibling pa nga ba. Okay? Ito lang. Sige, saksak mo to eh. Tingnan natin kung magbiblink pa. Nakauna. Okay. Tingnan natin. Doon tayo sa loob, ah, sa likod. O yan, oh. Bilangin natin ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Oh no!
one, two, three, four, five, six. So, ibig sabihin, Napalitan na natin yung uh, thermostat sensor, thermostat controller. Eh ano pang problema, no?
Lang sa gilid. Doon, nagpapasok sa...
Bakit ano? Bakit uh, nagbiblink pa rin? Since na napalitan na natin ng thermostat controller at uh, ano, uh, sensor, di ba? Kung baga kakaiba to, mga kamaster, no? So pero ganun, ganun pa man, magpo-proceed ho tayo doon sa plan B, okay? Paalala, nakasaksak pa ho yan. Ito yung ating compressor. Ito yung uh, uh, biniling compressor, then ito naman yung dala-dala nating compressor. So magpo-proceed ho tayo dito sa plan B. Okay? Kasi marami akong dala-dalang plan. Leche plan, yan. <laughs> So yan. Since na hindi natin na-solve yung problema sa six blinks at nine blinks, so plan B tayo. Mag-proceed ho tayo sa pag-trace ng wiring, mga kamaster. Okay?
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner.
Ano kasi yung bata,
So, ayan mga kamaster, no? Uh, meron ho tayo ditong nakitang uh, problema. So, pinasakit ho yung ulo natin ng uh, refrigerator na to. Pansin nyo ho.
Hmm. Nadali niya. Eh, hindi naman inamin sa akin. Ngayon ko lang tinawagan. Nagka-discovery, ano na-discovery ni sir? Eh, hindi ko rin alam eh. Kaya ako mabaliw-baliw ng Ate Trace eh.
So, nahuli ho natin yung salarin, mga kamaster, no? Sabi ko nga sa inyo, marami akong dalang plan B, plan C, leche plan. <laughs> So, nahuli ho natin yung ano, uh, salarin. Alam niyo kung bakit? Kasi putol ho yung wire ng uh, W. Okay? Check ho natin dito kung inyo mapapansin. Para pagpapatunay na tinrabaho talaga ho natin to. Okay? Etong kulay itim, which is ito yung uh, W. Okay? W ba to? O W nga, W. Kulay itim, W. So, ito ho'y nawawala. Okay?
So kung, kung sino man ho dyan sa inyo nakakilala sa kulay itim nito, pagbigay alam lang ho sa barangay, okay? <laughs>
So, wala akong ano to, wala akong connection ito doon sa compressor. Okay? Tsaka ang hinihinala ko dahil nga ho uh, sinabi ng ating minamahal na si Sir, si Sir po ay uh, contractor din ng aircon. So, pina, pinagawa niya ho ito sa kanyang uh, katao. So, na, napaghihimay-himay na ho natin yung ano, uh, istorya. Pansin niyo mayroong uh, ano dito, uh, uka. Inukaan daw ho ito ng kanyang tao. Then, it, isinusubukan ho sana i-bypass. Pinadaan dito yung capillary. Then, ibabypass na dito sa expansion valve natin para mag-leak test. Sabi ko nga, hindi hindi po ganoon. Wala pong dapat ginagawang ganoon. Hindi ho ito kagaya ng ibang mga refrigerator na direct cooling na pwede nating i-bypass. Pero sa mga inverter, hindi po ganito. Okay? Sabi ko nga, napag, uh, hi, napagtatagpi-tagpi na natin yung ano, uh, uh, impormasyon. Ano, okay? So sabi ko nga, uh, kapag ka nasa proseso ang ating gawa, madadali at madadali natin yung problema, mga kamaster, no? So masusing investigasyon ho ang ating ginawa dito. Parang soko, soko, kung mahusay ang isinagawang investigasyon, nakukuha ang problema. Eto, ang salarin, nawawala ang kulay itim ng board na ito. Naputol ang bo, ang wire. O yan, yan, naputol ang wire. Okay? So para malaman natin kung talaga nga bang uh, walang connection itong ating wire, i-test natin.
So, ayun mga kamaster, titest na natin itong uh, U V W na to. So, nilagay niya sa kulay blue. Then, tingnan natin dito sa kulay blue rin. Uy, tester, pakita mo. Wala, kabila. Ayan, so ibig sabihin, ito yung kulay blue. Bitaw. Ayan, lipat mo sa kulay purple.
Yan, violet.
Iyon. Tingnan natin dito. Kabila. Yun. So, kulay purple. Bitaw. Ayan, so kulay black naman. Tingnan natin yung black. Okay. Hindi dyan, doon sa kabila. Yan. So, wala ho. Yan. Kulay black, totally black. Wala. So, ibig sabihin, putol ho yung wire, which is yung ngayon nakita natin kanina. So, confirm na putol yung W terminal ng ating compressor. So, okay na. So, ayun mga kamaster, no, pinutol na ho natin itong connection na to, itong kulay black. So, ang, ang, ang gagawin natin, iba-bypass na lang natin to. Just to make sure na lang na papaandar natin itong compressor. Kasi pag na-bypass na natin to, at ganun pa rin, may iba pang problema mga kamaster. Okay? Yan, naka-bypass na ho yan. Yan, oh. Yan, papunta ho sa black. Yun, ito na. So bakit ko pinutol ang reason? Anong reason ba itong pinutol ka, master? Kasi pagka pinaandar natin to na nakakonect pa, possible na magkaroon tayo ng ground.
Oh, yes, Daddy.
Okay? Diba? So ano lang, for safety lang. At least kung binaypass natin dito, oh, di ba? Didiretso agad doon sa compressor. Okay? So gagawin natin, papaandar na natin siya. Yan. So nahuli na ho natin yung salarin. Di lang na natin, pag-aaralan pa natin kung ano magiging solusyon natin dito. Okay? So since na okay na rin naman lahat. Yan. On mo na to. Eh. Yun. Tingnan natin dito. Yan, nakauna ha. May kuryente na ho yan. Tingnan natin dito. Ayun, nagbibiling pa rin, oh. one, two, three, four, five, six, seven, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. O, ibig sabihin, wala ho tayong problema sa board. Wala ho problema sa uh, switching natin. Sadyang may problema lang ho tayo sa output voltage papunta dun sa thermostat sensor at thermostat controller. Okay? Ano nangyari? Posibleng nadali din ho itong mga wire na to. Klaro? Since nga nam, uh, magkakasama sila dito sa loob, yan. O, walang carrier reaction. Hindi man lang gumagana yung ating blower. So, dapat gagana na ho yan. O. Ano pang problema? Bago na yung ating mga thermostat controller at yung ating sensor. So, dito lang ho nagka-problema talaga. Nadali ho yung ano. Ito yung nakikita ko yung kulay itim ho.
Hindi lang makita sa camera pero nakikita natin yung kulay itim na uh, wire, which is, which is yun yung uh, W na kulay wire, ah, na wire kulay itim. So nadali ho ng tao ng ating uh, kababayan na si Sir. Okay? So pag-isipan natin kung ano nga magiging solusyon natin dito, uh, uh, unless babaklasin natin yung pinakalikod niya para makita yung mga wiring. Okay?
So, ay mga kamaster, no? Pagkalipas ng tatlong taon, no? <laughs>
Ito na, binaklas na namin, tingnan nyo yung kung ang itsura. Kasi wala talaga tayong choice, no? Para matrace natin yung problema, babaklasin ho talaga natin yung likod. Eh, pumayag naman yung ating mga minamahal na customer. Eh, wala talagang choice, eh. Tingnan nyo, oh, oh, di ba? So, ayun nga, hindi nga ho tayo nagkamali sa ating uh, diagnosis na nahuli ho natin yung salarin, ano? Ito ho yun, oh. Putol po siya, yung uh, W na connection, yun, oh.
Oh no!
Huli, kabalbon, yan, oh. Diba? So, ang laking problema na idinulot, idinulot nito, mga kamaster. Tapos, ito pa. Kaya walang signal kasi ito,
Tsaka may, may maluluto muna eh.
yung signal natin, yung signal na papunta dun sa thermostat, ito ho na ho yun, nag-short-short na ho. Yan o. Kasi nga siyempre, kinalkal ng ating kababayan, eh, tinusok, aka, hindi, hindi niya alam na may mga wire na pumunta dito. May mga wire na nag-drop sa portion kung saan siya nagbutas. So ayun, nadali. Yan o. So ang gagawin ho muna natin dito, kakain muna tayo. Ay, este. <laughs> Joke lang, joke lang. So, ayusin ho natin, susubukan ho natin ayusin yung mga wiring na to na putol-putol. Ito yung, yung, yung tubo, yung suction. Then, yan, ito yung sa mga low voltage, mga signal, ito. Then, ito namang isa, papunta dun sa thermostat. Yan, oh. Diba? Kasi napalitan na natin eh. So, shorted yung ating uh, uh, ika nga eh, thermostat connection kasi nga yan, puro ano, nagcount balat-balat oh.
Bago ibalik natin. Kasi yung nakalagay na yung electric.
Tapos, putol pa yung wire ng uh, W, kaya magdi-three blinks po talaga yan. Okay mga kamaster, so at least ang mahalaga sa oras na ito na kita natin kung ano talagang totoong problema. Okay?
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner.
So ayun mga kamaster, no, uh, na tapean muna natin ito lahat pansamantala. Teka lang, ayun. Ito yung uh, mga wire, yung communication na putol-putol, yung na nadali, no? So tinipan muna natin yung iba. Pinaghiwa-hiwalay ko na sila, no? Talagang putol-putol mga kamaster, halos wala nang uh, ugnayan sa isa't isa, no? Ika nga, lalim nun ah. So, ito yung pinakalas na connection natin.
Okay. So kapag hindi pa ito umandar, ba uwian na, no? Pero pag umandar to, eh, tuloy ang uh, ligaya, ika nga. So kung inyong mapapansin, talagang binaklas ho talaga natin ito lahat, no? Uh, para lang mapatunayan na hindi tayo sumusuko sa laban, ika nga, no? Eh, dito kasi nakikita yung kung sino talaga tayo bilang isang master pagdating sa mga Samsung. Sabi ko nga, hindi ho uobra sa akin itong mga ganitong uri ng troubleshooting kasi nga mas alam ho natin yung uh, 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 sistema pagka mga ganito, okay? So ang gagawin natin, i-since na, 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 pag, napaghiwa-hiwalay na natin sila, then napagdugtong na natin, ang gawin natin, uh, paandar na natin. Yan, ayusin natin camera. Ayun, nadali. So yan, Toy. On mo na. Teka lang. Ay, ilagay mo muna to dito. So sana mag uh, umokay ang lahat. Yan. Okay. Yan, sige. On. Yo, nadali. So antayin natin na mag-oscillate dito sa board, sa driver board. Yun o, nadali, pwede pakasalan, no? O, yan o. So nawala na ho yung ating uh, na six blinks at nine blinks. O yan, kita nyo. So ibig sabihin, ito ho yung salarin talaga yung ating nakita kanina, no? So napakasimple lang ng ating uh, ginawa. Pinagbabaklas talaga natin, hindi ho simple. <laughs> Joke lang, siyempre. So yun nga, uh, sa, sa totoo lang mga kamaster, medyo ito'y critical yung ating ginawa. Talagang dibdibang troubleshooting ang ating ginawa. Sabi ko nga sa inyo, diagnose, diagnose, diagnose first bago tayo mag-reprocess. Uh, okay, so since nakuha na natin ang problema, tingnan natin dito sa loob kung gumagana yung ating mga blower. Yun o, nadali, pwede pakasal, ano? So ito na ho yung ano, mga uh, thermostat na ating uh, pinaglalagay, yung mga dala-dala natin. Pero siyempre, ay dito sa baba, tingnan din natin. Baba. So ayan mga kamaster, okay na po yan. So ang gagawin na ho natin, ibabalik na ho natin lahat ng mga original parts niya kasi siyempre wala namang uh, problema. Tingin ko walang problema doon sa mga controller, no? So at least mayroon tayo mga dala-dalang mga parts dito. Ang gagawin natin, ibabalik na natin lahat ng parts, pati yung mga ano dito. Ito to. Yan, okay na ho ito. Nadugtong na ho natin yung W na ano no, na terminal, ito na ho yun. So maging yung W na connection ay putol din, nadali din, kaya wala talagang ano, wala talagang uh, uh, ma, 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 wala talagang lamig dahil, 'di ba, putol yung isang linya ng U D, U V W. So ang mahalaga dito mga kamaster ay uh, ayan, tingnan natin dito. So hindi pa umaandar ang compressor, no, kasi nga wala pang karga. So kakargahan muna natin siya mamaya-maya para lang malaman natin kung operational nga ba yung compressor na to mga kamaster. Okay?
Two thousand years later.
So ayan mga kamaster, no, uh, natapos na po tayo sa ating uh, isinagawang troubleshooting at uh, sa ating pagre-reprocess. So pinalitan na ho natin yung uh, dati niyang filter dryer. Ito ho yun. Okay, ito na po yung bago nating filter dryer.
Ang naging problema lang ho na ito, talagang pinahirapan ho tayo ng uh, refrigerator na to, no? O, pansin niyo naman, so parang kanina talagang baklas talaga yan. Okay? So ganoon lang po kadali uh, mag-troubleshoot ng mga ganitong inverter, no? Kapag ka nine blinks, then six, nine, dito kasi sa ano, sa driver board walang blink. Bakit? Eh hindi umaandar ang compressor eh, di ba? Okay, so kanina six blinks sa uh, motherboard at nine blinks naman sa motherboard. Combination eh, nine tsaka six. Alam naman natin na kung yung nine at tsaka six, thermostat sa sensor at uh, thermostat controller. Pansin niyo naman, pinalitan na natin lahat. Pero nine at uh, tsaka six blinks pa rin. Okay, pero napag-alaman natin na talagang uh, nagkaroon ng problema dito sa connection dahil nga nag-create ng uh, butas yung kababayan natin na technician, no, nadali yung eh, communication natin. Ito to, dito, nadali to. Okay, nagkanda putol-putol yung mga wire, kaya kahit good yung ating ano, good yung ating uh, uh, mga thermostat controller at thermostat uh, sensor ay talagang lumalabas na shorted, ano, walang pumapasok na voltahe dun sa ating thermostat controller at saka sa thermostat sensor. Kaya lumalabas six blink at saka nine blinks pa rin kahit bago na yung mga pinalit nating uh, sensor. So sa awa naman ng Diyos, uh, nagawa na ho natin ng paraan. Then yung ano pa, yung U V W, yung kulay itim, putol po, nadali ho, nadali, nasungkit, no. Pero sa awa ng Diyos, okay na po ito lahat, no. Uh, talagang uh, dumaan ho talaga to sa uh, diagnosis, dibdibang diagnosis, mga kamaster, no. Uh, sana po nakatulong itong munting video na aking binahagi sa mga oras na ito. Na kapag uh, nagpalit na kayo ng sensor, nine blinks, uh, uh, six blinks, at ganun pa rin. So, mag-proceed po kayo sa plan B. Ano yung plan B? Yung uh, uh, connection wiring ng ating uh, communication, ito ho yun. Okay? So, ganoon lang po. Kita nyo naman kung paano talaga na nagkanda sugat-sugat at putol-putol yung ano, yung uh, mga wiring ng communication natin sa papunta doon sa uh, loob. Wala nga talagang uh, magsi-switch ng ating uh, ano, um, thermostat papunta doon sa compressor. Klaro? So ngayon okay na ho. Pero pinalitan din po pala natin yung ano board. Ito, pinalitan na rin natin yung board na to, yung uh, driver board na to kasi may tama na rin ho yung I P M. So, okay na po ito. Meron po tayo nakukuha ang one point one amperes. Ito po wala yung ano. Ito, so may tama na ho yung I P M na ito. Okay, hindi na ho ito basta-basta uh, aandar ng dire-diretso, maya-maya mamamatay. Okay, after ten minutes, aandar, maya-maya mamamatay. So, pinalitan na rin natin siya. Klaro? So, okay na po ito mga kamaster, no? Okay, kuha na muna natin ng, uh, ayan, one hundred, yung high head niya one hundred fifty-eight degrees Fahrenheit at sa bomba one hundred fifty uh, P S I at uh, negative one naman sa ating uh, suction line. Okay? So sana po nakatulong itong munting video na naman na aking binahagi. Ako po ay, yun si Otoy, Otoy, yan yung uh, uh, uniform ni Otoy, yun no. Nadali, pero makasalon. Ayan no. So shout out nga pala diyan kay Sir Rick uh, Bernardo, tsaka dun sa ating uh, sa, sa channel ni Otoy na uh, Kaprince T V, yun no. Okay, so maraming salamat po. Nadali na ho natin yung ano, salarin. Ang salarin po, putol-putol yung wire doon sa loob ng uh, ito, sa insulation, sa insulation sa loob nito ng refrigerator mismo. Nadali pa natin, nahanap pa natin, okay?
Ay, salamat kay Sir Lhon. Natapos ang problema namin. Sa sobrang hirap ng ginawa namin, six hours namin ginawa. Kaya sa technician, uh, huwag kayo susuko. Sobrang hirap ng ginawa namin. Salamat, Sir Lhon. Sa ulitin.